Attention, mga kababayan! Mayroon akong napakahalagang balita na kailangan niyong malaman ngayon eh. Kung ikaw ay miyembro ng Social Security System at mayroon kang UMID card, this video is airway. Nabalitaan niyo na ba? Ang UMID card, ang card na ginagamit ng mahigit tatlumpu't anim million Filipinos bilang valid government I D, ay malapit nang mawala sa sistema. Hindi ito fake news, mga kaibigan. Ito ay opisyal na plano ng S S S na magdudulot ng malaking pagbabago sa buhay ng bawat miyembro. Ngunit sandali lang, bago kayo magpanik, may mas exciting na balita ako. Hindi lang basta-basta tinatanggal ng S S S ang UMID card. May kapalit silang inihanda na mas advanced, mas secure, at mas convenient para sa lahat ng Pilipino. Ang tanong nga lang, dan N A E A K. Sa loob ng video na ito, tutuklasin natin kung bakit kailangan ng N A I A na baguhin ang sistema ng UMID card. Pag-uusapan natin ang bagong e-system na ipinapatupad ng gobyerno, kung paano ito makakaapekto sa inyong L A contributions, loans, benefits, at transactions. Alamin din natin kung kailangan I D ninyong kumuha ng bagong card o may automatic na proseso na mangyayari. Pero ito ang pinakaimportante, maraming Pilipino ang hindi alam ang tungkol sa pagbabagong ito. Kapag hindi kayo naghanda, posibleng mahirapan kayo sa inyong L A transactions sa hinaharap. Maaaring madelay ang inyong benefits, loans, o kahit ang simpleng pagkuha ng documents. Kaya naman, sa buong video na ito, step by step kong i-explain ang lahat, mula sa timeline ng transition, hanggang sa mga dapat ninyong gawin ngayon para handa kayo. Pag-uusapan natin ang pros and cons ng bagong sistema, at kung paano ito makakatulong sa inyo in the long run. Kaya kung ayaw mong maiwan sa information na ito at gusto mong manatiling updated sa lahat ng N A I A announcements at government benefits, I like na video ni ngayon. Your one like helps more Filipinos learn about these important changes. Kaya nga mga kaibigan, simulan na natin ang pag-uusap tungkol sa isang napakahalagang issue na direktang makakaapekto sa buhay ng milyon-milyong Pilipino. Alam niyo ba na ang UMID Card, o ang Unified Multi-Purpose Identification Card na inilabas ng Social Security System, ay naging bahagi na ng pang-araw-araw na buhay natin? Ginagamit natin ito sa bangko, sa pag-apply ng trabaho, sa mga government transactions, at sa maraming iba pang mahalagang gawain. Pero ngayon, may malaking tanong na sumasagi sa isipan ng lahat, mawawala na ba talaga ang UMID Card? At kung ano ang magiging kapalit nito? Una sa lahat, kailangan nating maintindihan kung bakit umabot sa puntong ito ang sitwasyon. Ang UMID Card ay nagsimula noong early two thousand, at ito ay bahagi ng pangarap ng gobyerno na magkaroon ng isang Unified Identification System para sa lahat ng Pilipino. Ang layunin noon ay gawing mas simple ang buhay ng mga mamamayan sa pamamagitan ng pagkakaroon ng isang card lamang na pwedeng gamitin sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Magandang ideya, hindi ba?
Pero tulad ng lahat ng bagay, dumating ang panahon na kailangan na ng pagbabago, kailangan na ng modernization, at kailangan na ng mas mataas na level ng security at efficiency. Ngayon, ang dahilan kung bakit may usap-usapan tungkol sa pagkawala ng UMID Card ay may kinalaman sa isang mas malaking programa ng gobyerno. Mayroon tayong tinatawag na Philippine Identification System o mas kilala bilang PhilSys. Ito ang National I D System ng Pilipinas na nilagdaan ni dating Presidente Duterte noong two thousand eighteen. Ang layunin ng PhilSys ay magbigay ng isang single, unified identification system para sa lahat ng Pilipino at foreign residents sa bansa. Ito ay mas comprehensive, mas secure, at mas advanced kaysa sa mga dating I D systems na mayroon tayo. Ang Philippine I D o PhilID ay hindi simpleng e-card lamang. Ito ay konektado sa isang malaking database system na naglalaman ng biometric information ng bawat individual. Ito ay nangangahulugang ang bawat tao ay may unique identification number na hindi maaaring kopyahin o gamitin ng ibang tao. Ang security features nito ay world-class, at ang sistema nito ay designed para maging compatible sa lahat ng government agencies at kahit sa private sector. Kaya naman, maraming government agencies ngayon, kasama na ang N A S, ay unti-unting nag-shift ng kanilang focus mula sa kani-kanilang e-systems patungo sa Philippine e-system. Pero bakit nga ba kailangan ng N A S na palitan ang UMID Card? Una sa lahat, ang UMID Card ay hindi na kasindaming secure kung ikukumpara sa mga modernong identification systems. Ang technology na ginamit sa UMID Card ay medyo outdated na at madaling kopyahin o pekin ng mga scammers at fraudsters. Ito ay malaking problema lalo na ngayong panahon na maraming identity theft cases at fraud na nangyayari. Pangalawa, ang UMID Card ay limited lang ang functionality. Pwede mong gamitin ito bilang valid I D, pero hindi ito ganoon ka-integrated sa ibang government systems. Kailangan mo pa ring magdala ng iba pang documents kapag nag-transact ka sa ibang ahensya. Pangatlo, ang proseso ng pag-issue ng UMID Card ay medyo mahaba at nakakapagod. Maraming tao ang naghihintay ng ilang buwan bago makuha ang kanilang card, at kung may problema sa application mo, kailangan mong bumalik at mag-start from scratch. Pang-apat, ang UMID Card ay hindi compatible sa digital transformation programs ng gobyerno. Ngayong panahon ng digital age, kailangan natin ng e-system na pwedeng ma-integrate sa online platforms, mobile applications, at iba pang digital services. Ang UMID Card ay hindi designed para dito, kaya naman nagiging hindrance siya sa pag-move forward ng bansa towards full digitalization. Kaya nga, ang L A I ay nakikita ang Philippine I D bilang solusyon sa lahat ng problemang ito. Ang PhilID ay may lahat ng features na wala sa UMID Card. Ito ay mas secure dahil sa advanced biometric system nito. Ito ay mas convenient dahil isa lang ang kailangan mong I D para sa lahat ng government transactions. Ito ay mas mabilis ang proseso ng pag-issue dahil centralized ang sistema.
At higit sa lahat, ito ay designed para sa future, para sa digital economy at digital government services na ating hinahangad. Ngayon, alam kong maraming tanong pa rin ang tumatakbo sa inyong isipan. Ano ba talaga ang mangyayari sa mga existing UMID card holders? Kailangan ba nating mag-apply ng bagong I D? Ano ang timeline ng transition na ito? At paano ito makakaapekto sa ating araw-araw na transactions sa R A? Sagutin natin ito isa-isa para mas malinaw sa inyo ang buong proseso. Una, para sa mga may existing UMID card na, huwag kayong mag-alala. Hindi naman biglaan ang lahat. Ang I A A ay nag-announce na ang mga kasalukuyang UMID card ay magiging valid pa rin hanggang sa expiration date nito. Ibig sabihin, kung ang UMID card mo ay valid pa for the next few years, pwede mo pa rin gamitin yan sa lahat ng transactions. Hindi ka kailangang magpanik at mag-apply agad ng bagong I D. Pero syempre, hinihikayat ng gobyerno ang lahat na mag-register na sa PhilSys para makuha na ang Philippine I D habang maaga pa. Ang proseso ng pag-register sa PhilSys ay medyo simple naman. Una, kailangan mong pumunta sa designated registration centers na matatagpuan sa iba't ibang lugar sa buong bansa. Meron sa mga malls, government offices, at special registration sites. Doon, kailangan mong mag-fill up ng application form at magbigay ng basic information tungkol sa iyo. Pagkatapos, dadaan ka sa biometric data collection. Ito ay kinabibilangan ng fingerprint scanning, iris scanning, at pagkuha ng litrato. Ang buong proseso ay tumatagal lang ng mga fifteen to thirty minutes, depende sa bilang ng tao sa registration center. Ang maganda sa PhilID ay ang lahat ng Pilipino ay pwedeng mag-apply, mula sa newborn babies hanggang sa senior citizens. Ang mga bata ay kailangan ng consent ng kanilang parents o guardians, habang ang mga senior citizens ay may special accommodation para sa kanila para hindi sila mahirapan sa proseso. Ang gobyerno ay talagang gumawa ng paraan para maging accessible ang registration process para sa lahat, anuman ang edad, estado sa buhay, o lokasyon. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga specific benefits na makukuha natin mula sa PhilID lalo na sa aspeto ng N I R A transactions. Isa sa pinakamalaking advantage ay ang seamless integration ng PhilID sa R A system. Kapag nag-apply ka ng S R A loan, hindi ka na kailangang magdala ng maraming documents. Ang PhilID mo lang ay sapat na dahil lahat ng information mo ay nakalink na sa sistema. Kapag nag-claim ka ng benefits, mas mabilis ang proseso dahil ang verification ay automated na. Kapag nag-update ka ng personal information, hindi ka na kailangang mag-submit ng physical documents dahil lahat ay digital na.
Isa pang malaking benefit ay ang security ng inyong I A account. Dahil ang PhilID ay may biometric features, halos imposible para sa ibang tao na mag-claim ng benefits mo o gumamit ng identity mo para sa fraudulent transactions. Ito ay malaking relief lalo na sa mga senior citizens na madalas na target ng mga scammers. Ang inyong pension at benefits ay masecure na ngayon dahil sa advanced identification system na ito. Ang PhilID ay magdadala din ng convenience sa aspeto ng online transactions. Alam natin na ngayong panahon, marami ng I A services ang available online. Pero kung minsan, mahirap mag-verify ng identity online, kaya kailangan pa ring pumunta sa opisina. Sa PhilID system, mas madali na ang online verification dahil ang sistema ay may digital authentication features. Pwede ka nang mag-apply ng loans, mag-check ng contributions, mag-update ng information, at mag-claim ng benefits without leaving your home. Ito ay napakaganda lalo na sa mga taong may edad na o may sakit na mahirap lumabas ng bahay. Pero syempre, hindi rin mawawala ang mga concerns at worries ng mga tao tungkol sa transition na ito. Maraming nag-aalala tungkol sa privacy at security ng kanilang personal information. Ito ay valid concern at dapat nating bigyang pansin. Ang gobyerno ay nag-assure na ang PhilSys ay may strict data privacy protocols na sumusunod sa Data Privacy Act of two thousand twelve. Ang lahat ng information na nakastore sa database ay encrypted at protected ng multiple layers of security. Ang access sa data ay limited lang sa authorized personnel at may strict penalties para sa sinumang magtangkang mag-abuse ng sistema. Mayroon ding mga nag-aalala tungkol sa cost ng pag-register sa PhilID. Ang magandang balita ay ang initial registration ay libre para sa lahat ng Pilipino. Walang babayaran, walang hidden charges, at walang under-the-table transactions. Ang gobyerno ay nag-allocate ng budget para sa PhilSys implementation, kaya ang mga mamamayan ay hindi na kailangang maglabas ng pera para makakuha ng kanilang Philippine I D. Ang replacement card lang ang may bayad, at ito ay minimal amount lang para sakupin ang cost ng production. Ang timeline ng transition mula sa UMID card patungo sa PhilID ay gradual at well-planned. Ang I A ay hindi naman biglang magsasara ng UMID card system. Mayroon pang transition period na tumatagal ng ilang taon para bigyan ng oras ang lahat na mag-adjust at mag-comply. Sa loob ng transition period na ito, both UMID card and PhilID ay tatanggapin bilang valid I Ds sa R A transactions. Pero habang tumatagal, unti-unting magiging required na ang PhilID para sa lahat ng N A R A-related activities. Ang gobyerno ay nag-launch din ng massive information campaign para edukahin ang publiko tungkol sa PhilSys at sa kahalagahan ng pag-register. Meron silang mga e-commercials, radio ads, social media campaigns, at community outreach programs para maabot ang lahat ng sektor ng lipunan. Ang goal ay ila the end of the implementation period, lahat ng Pilipino ay may PhilID na at fully integrated na ang sistema sa lahat ng government agencies at even sa private sector.
Para sa mga R A members, ang advice ko ay mag-register na kayo sa PhilSys habang maaga pa. Huwag na kayong maghintay na maging required na bago kayo kumilos. Ang early registration ay may maraming advantages. Una, iwas kayo sa rush at mahabang pila sa mga registration centers. Pangalawa, mas maaga kayong makakapag-enjoy ng benefits at convenience na dala ng PhilID. Pangatlo, mas maaga kayong makakapag-prepare at makapag-adjust sa bagong sistema. Ang pagbabago mula sa UMID Card patungo sa PhilID ay hindi simpleng pagpalit ng e-card lamang. Ito ay bahagi ng mas malaking vision ng gobyerno para sa Pilipinas. Ang vision na ito ay isang modernong bansa kung saan ang government services ay efficient, accessible, at secure. Isang bansa kung saan ang mga mamamayan ay hindi na mahihirapan sa bureaucratic red tape at mahabang proseso. Isang bansa kung saan ang technology ay ginagamit para mapabuti ang buhay ng lahat, hindi para gawing mas komplikado. Alam kong marami pa ring mga tanong at doubts sa inyong isipan, at ito ay normal lang. Ang anumang pagbabago ay nagdudulot ng uncertainty at takot. Pero ang importante ay manatili tayong informed at updated sa mga developments. Huwag tayong magpapaniwala agad sa fake news at rumors na kumakalat sa social media. Magtiwala tayo sa official announcements mula sa R A E A at sa Philippine Statistics Authority na siyang ahensyang nag-manage ng PhilSys. Kung mayroon kayong specific questions o concerns tungkol sa PhilID registration o sa transition mula sa UMID Card, maraming paraan para makakuha ng tamang information. Pwede kayong pumunta sa R A E A branch near you at magtanong sa mga staff. Pwede rin kayong tumawag sa R A E A hotline o mag-send ng email sa kanilang customer service. Meron ding official website ng PhilSys kung saan makikita niyo ang lahat ng detalye tungkol sa registration process, requirements, at F A Qs. Ang aking payo sa inyo ay huwag kayong matakot sa pagbabagong ito. Ito ay adjustment at may learning curve involved. Pero sa huli, ito ay para sa ating kapakinabangan. Ito ay para gawing mas madali at mas secure ang ating transactions sa gobyerno. Ito ay para protektahan tayo laban sa identity theft at fraud. Ito ay para makasabay tayo sa mundo na unti-unting nagiging digital at interconnected. Sa pagtatapos, ang mensahe ko sa inyo ay simple, maging proactive. Huwag kayong maghintay na pilitan bago kayo kumilos. Mag-register na sa PhilSys, kumuha na ng PhilID, at maging bahagi ng digital transformation ng ating bansa. Ang UMID Card ay nagsilbi ng mabuti sa atin sa nakaraang mga taon, pero dumating na ang panahon para sa mas advanced at mas secure na sistema. Tanggapin natin ang pagbabagong ito ng bukas palad at optimistic na puso, dahil ito ay hakbang patungo sa mas magandang kinabukasan para sa lahat ng Pilipino.